Hi guys, welcome back ulit sa ating video, no? Di ba na kung naalala nyo nung nakaraan, sabi ko nga tuturuan ko kayo kung paano mag-install. So ngayon, ito yung nakaraan na video natin. Ngayon, ang gagawin ko naman ay babaklasin natin isa-isa para makita nyo kung paano magbaklas ng solar panel na proper, na safety, na hindi masishort yung battery mo. So ang una mong gagawin guys ay i-off mo muna yung mga breaker. Off natin. Off, off, off. So, pag na-off na yan lahat ng breaker, pupunta na tayo dun sa solar panel para i-disconnect yung wire ng negative at saka positive para hindi na mag-charge ang ating control charger. So, akyat na tayo guys. So, yun guys, andito na tayo sa second floor ng bahay ko. Yan, dyan ko nilagay ang aking panel sa bubong. Yan, dahan-dahan lang tayo guys pagbaba kasi baka lumusot tayo. Yan yung kapitbahay namin. So itong wire na yan guys, ito yung wire na papunta sa baba. So yan ang aking solar panel, diyan ko nilagay. Temporary lang para mabilis ko maabot. So yan yung wire na yan, yan dun yung papunta sa panel. Tapos ito yung mga kanyang connector, mga ganyan. Ito, ang puti na yan ay positive yan. Yung sa taas naman ay negative. Yan, isang kamay lang kasi yung isang kamay ko guys nakahawak ng cellphone. So unahin muna natin yung positive tanggal. Medyo hindi lang nakikita guys kasi nga isang kamay lang yung hawak ko. Yung natanggal na yung positive. Isunod na naman natin ay ang yung negative. Medyo nahirapan lang ako guys kasi isang kamay lang yung gumagalaw. Kaya yun, natanggal na guys. Tapos so yun na guys, ito na yung positive saka yung sa taas ang negative. So punta na ito sa baba guys. So guys, natanggal na natin yung negative positive ng wire ng solar panel, no? So ang susunod natin gagawin ay i-disconnect yung battery para siguradong hindi magsa-short. So guys, ito yung mga battery ko. So kailangan natin para pag nagbaklas tayo para hindi mag-short ang battery, i-disconnect lang natin to. Yung negative. Yung isang ano ko, pang charge. Ayan. So okay na yan. Tapos ito yung main ng wire papunta sa board. So tatanggalin natin to. I-disconnect muna natin. Ayan, para sigurado na safe na hindi mag-short yung battery natin. So ibabalik lang natin yung tornilyo para sigurado na hindi mawala. Ayan.
Okay. Okay, tapos, yan. Okay, ito na yung mga main niya guys. So, yan, safe na yung battery natin. Hindi na mag-short yan. Yan. Malayo na yan sa shorted kasi hindi na magdidikit yan. So, ang susunod natin gawin ay isa-isahin natin yung mga nakakabit dun sa akin panel. So guys, ang isusunod natin na dahil natanggal na natin ang wire ng battery para sa safety. So isusunod natin baklasin ay ito. Ito. Itong ano natin baklasin natin sa mga connection niya. Gamit lang kayo ng ganito kaliit na screw. So, medyo matagal lang siya guys kasi isa-isahin natin eh para masundan nyo yung paano magtanggal ng ano. Yan. Tapos, baklasin natin to. Kailangan natin baklasin guys para makita nyo talaga yung ano, yung pagturo ko kung paano ko ginawa. At least, isa-isa, makikita nyo. So, susunod natin guys ay itong mga wire. Baklasin natin to. So, dahil maluwag na lahat, baklasin na natin. Ayan. Tapos susunod natin yung control. Tanggalin natin.
So, natanggal na natin yung control. So, susunod natin guys ay ito, yung inverter. Alright. Tapos, relay, tatanggalin natin sa relay. Tanggalin natin sa scope para lumuwag. Oops. So, ayun guys. So, kailangan natin baklasin yung wire para makita niyo. So, tanggal na.